Tinambakan ng mga gulong ang ilang kalye sa Brussels, Belgium bilang protesta ng mga magsasaka. Sunod naman ay bumuo sila ng harang sa kalye mula sa mga gulong at debris. Maya-maya, sinunog nila ang mga gulong. Nakabantay naman ang mga riot police na gumamit na ng water cannon sa mga nagpoprotesta na sakay ng kanilang mga traktora. Hinagisan din ng mga nagpoprotesta ng mga bote ang mga pulis. Ang protesta ay bahagi ng ilang linggong pakikibaka ng mga magsasaka sa iba't ibang bahagi ng Europe sa gitna ng taas presyo ng mga bilihin. Pati na ang tungkol sa isyu sa buwis at anilay hindi patas na kompetisyon mula sa ibang bansa. Nasa isandaang traktora ang nakaparada sa paligid ng headquarters ng European Union institutions kung saan nakatakdang magpulong ang agricultural ministers.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.